Sa ikalawang araw ng Philippine Tourism Dive Dialogue, tumungo ang mga diving stakeholders sa Lapu-Lapu City. Ikinasa ang isang underwater at coastal clean-up sa lugar na bahagi ng hakbang ng Department of Tourism na maipreserba ang marine environment. Ayon kay Tourism Secretary Christina Garcia Frasco na mahalaga na mapangalagaan ang kalikasan dahil may kaugnayan aniya ito sa industriya ng turismo na nagbibigay ng kabuhayan sa milyong-milyong Pilipino.
We are waging a whole new different war, and that is against the degradation of the environment. Either way, we come together as Filipinos to ensure that we preserve our environment for the long term. Tungod nga dako kaayo og kontribusyon ang turismo sa ekonomiya og milyon-milyon sa atong mga kaigsuonang Pilipino ang nag-agad sa paglambo sa turismo alang sa ilang panginabuhi.
Iba't ibang klase ng basura ang nakuha mula sa mangrove area sa Mactan Shrine. Ayon kay Frasco, ang mga basurang nakolekta sa nasabing lugar ay isang nakakalungkot na pangyayari na nakikita rin sa maraming baybayin sa bansa. Hinikayat ng kalihim ang publiko na makiisa sa pagpreserba ng kalikasan.
Sadly, this is an occurrence that we see in many coastal areas in the country, and that is why no small act is ever wasted. No? Magtulungan po tayo na i-conserve yung ating environment, our coastal resources, by picking up any piece of trash that you can see along the coastline or under the sea for that matter.
Dagdag pa ni Frasco na malaki ang papel na ginagampanan ng mga lokal na pamahalaan dahil sila ang nasa forefront ng environmental conservation na sumusuporta sa tourism industry. Sa Lapu-Lapu City, may ordinansa ang LGU na nagpapataw ng multa sa mga turistang nagtatapon ng basura sa karagatan. Paliwanag ni Mayor Junard Ahong Chan, bilang isang tourism city, dapat malinis ani ang lungsod, lalo na sa mga karagatan.
We have an ordinance na dapat yung mga turista hindi na basta-basta magtatapon sa basura nila sa kadagatan. Yung mga pambot natin, yung pang-turista natin, meron silang sariling garbage can, bags. Sa pagbalik nila, meron mag-i-inspect pag may basura ba sila o wala. Pag wala silang basura, sigurado tinatapon nila yung basura dun sa kadagatan. So they will penalize.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.